Ang adlaw ka na kaninyong tanan, uh, kumusta mo? Uh, uh video, ako rin ang og o uh, record mga egsoon tungod kay uh, uh, katong na-upload na, na ko bahin sa katubitang ikapat nga mga butang nga angay na likayan. So, kuan pag-upload na ko, pag-check na balik karon, pasailo ako ninyo. Kuan, wala siya sound bitaw, so di ko kadawat nga wala siya sound tungod kay kani mga botanga nga atong para man sa atong kalag so ako ning giusab og record para lang uh, na kuha ninyo uh, wala mo wala tay ma miss nga mga videos so <clears throat> importante mo gusto mga igsoon tungod kay para man good ni sa to ang kalag uh, para ni sa to ang kaugmaon Then, giandaman ta sa Dios nga kon mo daw kita, so mamahim mo kita makaadto sa aging sa Dios. So, muna yung mga isun nga, balik ko lang ako, uh, nga bahin sa kasulatan mo niya katong kapat nga mga butang atong angayl kayan. So, din sa koan, uh, panultihon gihapon, panultihon 22, so verses 28. So, nakasulat din hiya basahon. Ayaw gayud pagbalhina ang karaang utlanan sa inyong yuta nga gipahimutang sa inyong katigulangan. So sa English ang basahon mga igsoon. Never move an old property property line that your ancestors established. So ina na siya mga igsoon, uh, nagisgot kini eh, sa mga uh, uh, yuta din uh, do na siya mga mohon no So, gipasidan ang ta ang uh, dili sa pagbalhin sa maong mga mohon uh, sa iyahang utlanan. Tungod kay uh, kung ano siya soon. Uh, mamahim siya maka mohinungdan nga uh, magkagubot uh, di ba? Magkagubot ang mga managsilingan, nga uh, managigala, managigsoon, tungod ana mga butanga nga kamo sayod mo experience na to usahay makabalik ta patang adunay magpatay tungod ani di ba mga butangan lang ni siya nga kalibutanon mga igsoon so kinalantag mag magmenyam pingon nga dili ita maulipon sa mga butang ning kalibutana tungod kay kipasidan uh, kita sa Dios nga kining kinabuhi an to dinis kalibutan uh, dili siya permanente doon na siya utlanan mga ekspon, Doon na length, doon na siya uh, uh nuta, doon na siya katapusan. Ato ang pagpuyo din he. So ang gitagana sa Dios para sa mga mudaog ng mga iyaha ng mga kristuhanon katong nakadungog o nagtuman sa pulong sa Dios. Motoy ang daman o kinabuhin wala katapusan. Whereas on the other side, katong mga uh, wala, mga kristuhanon gihapon, uh, man, mga kristuhan yapon, Japon, na sa polo sa Diyos, apan wala naghimo. So, dito Japon siya sa laing bahin, dito sa mga uh, lugar din walay kalipay. Tuwa dito ang kalayo nga init kayo. So, mauna <coughs> oh, na siya mga nga. Uh, lamang kinidin hi mga iksoon, sa uh, utlanan, sa yuta. Sinaisgot man din sa Bisaya, kanang sa inyong yuta nga gipahimutang sa inyong mga katigulangan so dili sa pagbalhin buot pasabot mga igsuon nga nahimo hakog Nahimutang hakog sa bahandi mga igsoon. nga tungod kay ato man ang utlanan nya but pasabot ato siyang gisibog so atong tuyo nga mudako ang ato ang mudako ang ato lugar so nahimutang greedy ang mga igsuon nya <clears throat> uh, Gipahimang gitpahemangnuan ta sa tong gidong Hesus uh, Nga ang ah uh, ko sa insaktong Ang mga linya migsuon nga ang nagtigom og bahandi para sa iyang kaugalingon Din ni ining kinabuhi ah uh, na dili angayan sa gingharian sa Dios tungod kay madunot lang siya mga ison madonot, kawaton, ano na, tayon, asin mawal mawala sa mga magigsoon. Nga sa laing bahin, isultian kita nga sa pagtigom sa mga butang para sa itong kagalingon dito sa langit tungod kay dito, walay mangawat, walay makakawat sa itong kabtangan, walay, walay anay mga kotkot, -kot, walay taya na mga sa itong mga kabtangan. Nga Tungo na na mga iksoon. Kaya balot na kung asang ato ang kasing-kasing, tuwa atong bahandi. Ang pa sa bota na mga iksoon, kung unsa atong higugma, kung unsa atong higugma, motoy atong bahandi. Motoy atong bahandi. So muna siyang iksoon. So balikon ko, usbon ko, dinisa kong ibasa, ayaw gayod pagbalhina ang karaang utlanan sa inyong uta. Nga, gipay sa inyong mga katigulangan. Sa English Never move an old property line that your ancestors established. So, mga napsa, So, may isuon, pasensya kayo. Mga ikog, uh, pasensya din yung tanang tungod kay nag-upload ko gulay sound. So, karon uh, ipaninkamutan din ako nga ma-upload ko ni karun. Tungod kay importante na siya, para sa tong kagalingon para sa tong kalag gikan sa Dios bulawan ng pulong sa Dios so nagpasalamat ko kaninyong tanan tungod sa inyo hang pagsalig o pagsunod sa ko mga content nga sama manini o sa mga pagampo nga akong gihimo nga mga minugbo nga pagampo para na so mga egsono, biya ako a uh, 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 salamat kay istana sa ninyo o uh, nang hinaot ko nga uh, kitang tanan uh, ubanan kita sa atong ginong Hesus sa labing halangdong Diyos o banse sa Espiritu Santo katagan kita og mayong palawas ug kita sa tanang kadaot so salamat kaninyong tanan sunog. bye bye see you to my next video